Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito tayo sa pangalawang episode, Ustad, ito under sa pinakadulo na programang Babae sa Islam.
Ang babae sa Islam.
Pero dito tayo sa subtopic ngayon tinatawag na marriage in Islam, pag-asawa.
Mm-hmm.
So, may, mga kapatid, uh, humingi kami ng paumanhin sa nabanggit namin kanina. Baka mayroong mga terminolohiya nga hindi karapat-dapat marinig sa mga puro na Tagalog. Kasi, uh, kasi yung salita daw pag-aasawa ay hindi, pag-asawa daw ay hindi maganda.
Ah, sa mga pure na Tagalog.
May narinig ako niyan. At sabi nila, instead of that, sabihin pagpapakasal sa isang kung sino magpapakasal.
Mm-hmm. Pagpapakasal, oo. Oo.
Kasi pag pag-aasawa daw, iba daw yung kahulugan. So pasensya kayo dahil ito ay ito ay Maguindanao na Tagalog, ito naman Cebuano na Tagalog, taga, galing sa Mindanao eh.
Oo.
So iba yung Tagalog na tunay talaga.
Tunay talaga, oo.
So naintindihan naman din sa, oh, so sa lingwahe namin.
So, pasensya na talaga. Pasensya na sa mga taga-subaybay.
Maraming salita minsan nahaluan ko pa ng Cebuano. No?
Mm-hmm.
Baka, pero mga kapatid, konsiderasyon siguro dahil yung Tagalog namin, Mindanao Tagalog ito.
Oo.
Okay.
Mm-hmm.
Uh, Ustad, dito tayo sa pangatlong tanong na uh, narinig natin na maraming pinagbabawal po sa Muslim na papapakasalan ng isang tao, isang, isang lalaki, papakasalan ay bawal.
Okay.
Ano po ba ang mga bawal sa alintuntunin ng Islam na magpapapakasal sa isang tao?
Okay.
Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Uh, ito'y uh, bago pa man dumating ang Islam, tulad ng uh, sinabi natin uh, noong unang pagbukas natin sa pro- programa, itong uh, uh, pagpapakasal ay nangyari na noong sinaunang panahon pa.
Mm-hmm. Mm. Oo.
Uh, pero meron silang mga ibang uri ng pagpapakasal na uh, pagdating ng Islam, ipinagbawal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil yun ay hindi katanggap-tanggap sa batas ng Islam at gayon din sa ka, yung bang sa likas na batas ng pangtao.
Okay.
Kung tingnan mo lang sa pangtao, ito'y kailanman hindi matatanggap. So maraming nabanggit dito ang mga scholar natin. Babanggitin natin ang ilan dito upang sa ganon magkakaroon ng ating mga taga-subaybay ng kaalaman patungkol dito.
Mm-hmm.
Unang-una, ang mga pagpapakasal na uh, ipinagbabawal sa Islam uh, sa mga uri ng uh, pangyaring ito, di kaya kapag nangyari ito, unang-una, ang uri ng pagpapakasal sa panahon ng uh, hindi pa dumating ng Islam,
Mm-hmm.
Na ang ginagawa ng mga babae ay naglalagay sila ng tinatawag na uh, bandila sa kanilang bahay.
Bandila.
Bandila.
Aha.
Ang bandila na yon ay palatandaan na mayroong mga babae dyan na uh, inaasawa ng kahit sinong lalaki.
Gustong. Aha.
Kumbaga, kung sa panahon natin, ay parang natawag natin na mga, mga babaeng mababa, mababa ang lipad, mga kalapating mababa ang lipad.
Oh. Oh, ba, paro, mga, hmm, sabihin naman iba, mga paru-paro.
Mga paru-paro. Oh.
Uh.
So yun, nangyari ito nung kapanahonan ng wala pang Islam.
Hmm. Mm-hmm.
Kaya meron silang uh, nilalagay ng mga bandila sa kanilang uh, tahanan na palatandaan sa bahay na ito ay may babae dyan na tumatanggap ng ganong uri ng pagpapakasal.
Bandila. Oh. Uh-huh.
Kaya papasok ang lalaki, kahit sinong lalaki, at uh, magpakasal sila ng sa babae na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Magpakasal or diretso? Diretso.
Diretso or magpakasal kahit ano, walang problema.
O kahit ano. Oh.
Oo. Oh, wala silang batas noon sa una.
Kasi pag, pag sabi mo nga pakasal, merong seremonya. Pero kung diretsuhan, wala.
Oh, wala na. Diretsohan na.
Uh, diretsuhan na.
Diretsohan, oh, dahil kilala na ang babae na ito.
Uh, oo, oo, uh-huh.
So, dumating ang Islam, ipinagbawal ito.
Mm-hmm.
Ipinagbawal ito dahil isang uri ng pagpapakasal o di kaya uh, pag-asawa sa babae na uh, bawal sa paningin ng Islam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayon sa Banal na Quran, sinabi niya, wadaru zahir al-ithm, at iwanan ninyo ang lahat ng uri ng kasalanan. Ito'y kasalanan dahil ina, pinapakasal mo ang isang babae, inaasawa mo ng wala mang pag-usapan na uh, tulad ng nasa batas ng Islam na magkakaroon ng mga seremonya o di kaya magkakaroon ng wali o di kaya magkakaroon ng syuhud, mga witness, may mga kondisyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. May mga kondisyonis pa, may mga haligi sa kasal.
May mga haligi, oo.
Okay.
Oo.
At ang nabasa ko pa yan, Ustad, dagdag dyan, may nabasa ako na sa kapanahonan may sulat daw doon.
Uh-huh.
Tapos yung mga lalaki, isang babae lang ha, for example, isang babae, mayroon siyang bandila.
Uh-huh. Uh-huh.
Tapos sinong gustong lalaki na gagamit siya, magpagamit siya.
Oo, magpagamit siya.
Okay. Pag nagbuntis siya, eh, kukunin yung lahat, tawagin yung lahat ng lalaking nakatikim sa kanya at ituturo, ikaw ang tatay.
Aha. Ikaw ang tatay. Yan yung pangasunod.
Totoo po ba ito?
Oh, yan ang kasunod na uh, unang uh, oh, na nauna ka lang.
Ayun ang kasunod, nauna lang ako. At saka dito, Ustad, gusto ko lang ilinawin nga pagsabi mo nga, yung dumating ang Islam, kasi ma-misunderstood nila na ang Islam ay dumating lang kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oh. Aha. Ah, okay, okay. Ilinawin mo.
So, i- i- ang linawin ko mga kapatid, nga ang ibig sabihin ni Ustad, yung sa kapanahonan sa Makkah nga naging jahil, naging ignorant sila.
Naging jahil. Ah.
Dahil ang Islam po, hindi lang nag, nagsisimula kay Prophet Muhammad.
Kay Prophet Adam meron na.
Na, kay Prophet Adam, nagsisimula na, pero pagkapatay ni Prophet Muhammad, uh, pagkapatay ni Prophet Adam, may mga tao, pagkapatay naman ni Ibrahim, ibig sabihin, every gap of the prophets, ang, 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 ang nalihis ang mga tao.
Nalihis ang mga tao. Oo. So, itinutuwid naman.
Oo, oo, oo.
Dumarating ang batas at yun ang Islam para ituwid ang mga tao.
Mm-hmm. Mm. Sa kapanahonan nga namatay sila ni Ibrahim at ni Ismail at sila ni Isa al-Masih, wala na, wala na, nandun na sa langit, ang mga tao sa Arabian, sabihin natin Arabian, especially in Makkah, in Makkah, Arabian Peninsula, ang mga tao ay dumat, bumalik sila sa tinatawag jahil period.
Mm-hmm. Inakyat na sa langit. Ah. Mm. Ah.
Ang ibig sabihin, eh, days of ignorance.
Jahiliya, oo.
Uh, ignorance sila na parang mga hayop na sila.
Ignorance, oo. Mm-hmm.
Yun po ang ibig sabihin ni Doktor. Ngayong dumating ang Islam, yung kapanahonan na yan, before the birth of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kapanahonan niya. Tama, tama, oo, tama, oo.
Okay?
So, yung pangalawang uri ng pagpapakasal sa isang babae ay yung sinasabi mo kanina, na ang ilan sa mga lalaki ay papasok sa isang babae, pagkaraan lahat sila ay gagalaw sa babae na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gagalawin nila, makipagtalik sa babaeng ito.
Oo.
Pagkaraan, kapag ito'y nabuntis, iipunin ang lahat ng lalaking ito at ituturo na ikaw ang tatay nito.
Oh. Ika, eh, tatay.
So ang lalaki na iyon ay hindi pwedeng itanggi.
Grabe, ha? Oo.
Kinakailangan matanggap yung bata na yun na sa kanya.
Oh. Oo.
So isa pa ring uri ng uh, pagpapakasal sa babae na yon ay tradisyon nila yon.
Tradisyon nila noon. Tradisyon nila.
Oh, tradisyon nila, tradisyon nila.
Oo.
So dumating din ng Islam at yun ay uh, sinabi, na, sinabi mo kanina na ipinagbawal ang ganitong uri ng pagpapakasal sa isang babae.
Oo. Mm-hmm.
At uh, ginawang uh, haram nga, uh, bawal.
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
Ngayon, meron namang pangatlong uri ng pagpapakasal sa isang babae na ang lalaki meron ng asawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron siyang asawa. Meron na siyang pinakasalan na babae at asawa, nagsasama na sila.
Aha. Aha. Nagsama na.
Pagkaraan, may isang lalaking kilala, sabihin natin uh, isang pinuno na uh, matapang o di kaya uh, mapagbigay.
Oh, gwapo. Oh, pinuno. Matapang. Oo.
Kilalang lalaki yun. So sasabihin doon sa asawa, punta ka doon sa kanya at magbabuntis ka.
Oo. Oh. Ah, ibig sabihin magpa-crossbreed.
Yun ang ano doon, gagawin.
Oo, mayroon mayroon yan sa Pilipinas ngayon, Ustad.
So ginagawa para sabi niya, kapag nagkaroon ka ng anak, magiging anak natin ay mag, makakakuha ng katangian ng lalaki na yaon, na matapang na at saka mapagbigay pa at saka hari o di kaya kinikilalang pinuno sa kanilang angkan.
Gano'n, oo. Mm. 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 Oo. Mm. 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 Para yung anak nila maging aktor o mga artista.
So, maging aktor. So, papuntahin doon.
Oh. Oo.
Papuntahin doon at uh, uh, para mabuntis ng lalaki na yaon, pagkaraan sa kanila yung anak.
Oh.
Sa kanila yung anak.
Ay, parang mga barako sa yung hayop, yung style.
So, parang ganon.
Oh, sa hayop.
So, itong uri ng pagpapakasal sa isang babae ay inabulis din.
Mm-mm. Inabulis. Yung dumating ang Islam sa kapanahonan ni Prophet, before the birth of Prophet Muhammad.
Dumating ang Islam sa kapanahon ni Prophet Muhammad. Before ito, oh, nangyari ito.
Oh.
Ginagawa ng mga panahon ng Jahiliya dito sa ano sa lupain ng Arabo.
Oh. Oh, oh, oh. Mm-hmm.
So ito'y uh, isa ring uri ng pagpapakasal na uh, pagdating ng Islam ay inabulis at ginawang haram, hindi na pwede.
Mm. Mm-hmm.
Oh. Pang-apat na uri ng pagpapakasal sa isang babae ay sasabihin ng isang lalaki, halimbawa ako at saka ikaw, sasabihin ko sa iyo ang tinatawag sa Arabic na nikahu shigar.
Mm-hmm. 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 Ustad, ah. Mm-hmm. Ah.
Sasabihin ko sa iyo na uh, ipaasawa mo sa akin o di kaya ipatanggap mo sa akin na mapakasalan ko ang iyong yung, ana, yung, yung kapatid at pakakasalan mo rin aking kapatid nang walang tinatawag na dori.
Mm. Aha. Aha, parang exchange partner lang, ha?
Dote. Change, oh, change lang.
Oo.
Oo.
So, ibigay mo yung kapatid mo, ibigay ko yung kapatid ko.
Yung kapatid ko, oo. So, ganon.
Ganon. Bawal yun.
Bawal yun.
Oo.
Dumating ang Islam at ipinagbabawal din ang ganitong uri ng pagpapakasal na ibigay mo yung kapatid o kaya anak na babae sa isang lalaki at gayon din ang kapalit noon ay kanyang kapatid na babae o di kaya ang kanyang anak na babae.
Mm-hmm.
At pakasalan niyo nang walang tinatawag na mahar o di kaya uh, dori.
Walang or, urkon or pillars of marriage, wala.
Wala, yun lang. Kayo lang magkakasundo.
Oh, bawal.
So ipinagbawal din sa Islam. Ang panglima na pagpapakasal ay uh, ang tinatawag na sikreto. At yun yung kung sa ano natin, sa uh, panahon natin yung tinatawag na pag, uh, pag boyfriend, girlfriend, O di kaya kasi sekreto yun, kayo lang nag, nakakaalam eh.
Yung secret marriage, sabi lang, secret. Oo.
Oo. So ito rin isang uri na ginagawa noong kapanahonan ng wala pang uh, pinanganak ang Propeta Muhammad.
Oo. Ah, hindi yun marriage, Ustad.
Hindi yun marriage, oo.
Yun lang, hindi yun marriage.
Hindi actually marriage.
Bilang nag, nag, oo.
Kaya lang pagsasama rin ng isang babae sa isang lalaki.
So, ibig pagsasama nila. Mar- yan ginagawa yun sa atin ngayon.
Pagsasama nila.
Lalo na karamihan po sa ating mga artista.
Ginagawa yun, oo.
Huwag kayong magagalit ha, mga artista.
Uh-huh.
Kasi ang katotohanan talaga, eh, mayroon naman talaga, ang dami talaga nga experimental marriage.
Allah musta'an. Uh-huh.
Saka na sila nagpakasal, ay may mga anak na. Ito, uh, bawal po.
Ito sa paningin ng Islam kailanman ay bawal. Ipinagbabawal, oo. Gayon din ang tinatawag na nikahul mut'ah. Yung bang asawahin mo o di kaya pakasalan mo ang isang babae sa loob ng isang buwan, sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang taon.
Mm-hmm. Oh, may, may term.
May term, may term.
Oo. Uh,
Ang tinatawag na nikahul mut'ah.
mm-hmm. Sabi ba, gamitin kita o pakasalan kita, our marriage will be this one year, one week, one month.
Oo. Yun. Yung tinatawag, tinatawag na mut'ah.
Mut'a yun ang tawag. Uh-huh.
So, itong uri ng pagpapakasal o di kaya pag, uh, pagkasal sa isang babae, ibinawal ng Islam.
Binawal na.
Pero ito'y, bago pa man na ipagbawal, itong uh, ano na to, itong uh, uri ng pagpapakasal nito, nung unang panahon, nung unang uh, pagdating ng Islam, ito'y may kapahintulutan.
Bina, binawal. Mm-hmm. Oh.
Pagkaraan, ito'y ipinagbabawal sa Ghazwat Khaybar.
Mm-hmm.
Itong Ghazwat Khaybar nangyari, nangyari noong ikapito ng Hijra ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm-hmm.
Pagkaraan naman, pinahintulutan naman ang mga kalalakihan.
Mm-hmm.
Yun ay sa panahon ng uh, ng ng ng, ng, ng uh, makungkwil ang Makkah.
Gera. Uh. Mm-hmm.
Nagpahintulot naman.
Mm-hmm.
Pagkaraan noon ay ipinagbawal na hanggang sa Yawmul Qiyamah, hanggang sa araw ng paghukom.
Namul kiyama, pinagbabawal ni Prophet
So naging naging last na desisyon dito sa uri ng pagpapakasal ng mut'a ay haram na, hindi na pwede.
mm, si, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo.
Mismo ang nag, nagbawal nito.
Uh, hindi si Umar, hindi si Abu Bakar ang nagbawal, kundi ang Rasulullah.
Oh. Hindi, oh, hindi. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, sa panahon niya ito nangyari.
Uh-huh.
Oh. Gayon din isa pang uri ng pagpapakasal ay yung tinatawag na pagpapakasal na walang saksi. Hindi rin pwede.
Mm-hmm.
Kaya kinakailangan uh, pag uh, nagpakasal isang baba, isang lalaki sa isang babae, may mga witness.
Sekreto talaga. May mga witness. May mga witness.
Kaya kapag walang witness ay hindi katanggap-tanggap.
Oh.
Dahil ayon sa hadith, la nikah illa biwali wa shahidi adlin. Walang uh, may tuturing na uh, pagpapakasal kapag walang dalawang witnesses, saksi, at saka walang wali, tinatawag na guardian.
Mm-hmm.
At ito yung isa pang uri ng pagpapakasal sa isang babae na bawal din ay kapag walang wali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayon din sa nabanggit natin na hadith.
Ang ibig sabihin ng wali, yung guardian or parents.
Guardian or parents, oo.
O uncle man, kung patay ng tatay, ang uncle.
Ang uncle, oo.
Kung wala mang uncle, yung eldest uh, son na, uh, na matured na, matured.
Na, oo. O di kaya yung, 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 yung kapatid na lalaki. Ang lalaki, oo.
Lalaki nga matured na, hindi yung three-year-old pa.
Matured na, oo. Mm-hmm.
Uh-huh.
Oo.
Na iba dyan, five-year-old pa, hindi pwede. Yung matured na na ano, kapatid.
Hindi pwede yun. Oh, matured na. May meron ng uh, tapa, meron ng uh, buong kaisipan.
Pag independent nga pag-iisip.
Oo. Mm. Bilang panghuli na, ang isa pang babaeng bawal pakasalan, pero ito'y pansamantala lamang kapag ang isang babae na nagustuhan mo, pero siya ay nakasuot ng ihram. Yung bang gustong magsagawa ng, uh, sa atin ng mga Muslim, may tinatawag na umrah o di kaya hajj, pilgrimage.
Mm-hmm. Umrah. Pilgrimage. Uh, pil uh.
So habang ang babae na ito'y nasa ihram, hindi pwedeng pakasalan dahil bawal.
Uh-huh. Uh-huh.
At kapag nangyari, kinakailangan paghiwalayin.
O mag oh, yung mag-propose ka, bawal.
Magpropose ka, bawal. Pag kahit propose, oo.
Bawal. Kasal din bawal.
Kasal din bawal.
Oh.
Oo.
So mara, tandaan natin mga kapatid.
Ikaw, ikaw man, ikaw man ay magpakasal o ik, Uh, ikaw ang kakasal, bawal pa rin.
Oh. Oh, is state of ihram.
In state of ihram, oo.
So kung mayroon mang gumagawa niyon, invalid yung marriage.
Invalid yung marriage.
O kung may mga kapatid, kung mayroong nagpakasal sa kapanahonan na yan, magpakasal kayo uli dahil invalid yun.
Invalid yun, oo.
Oo.
Kinakailangan ulitin dahil hindi yun pwede sa ano, sa batas ng Islam.
Oh, kahit ako, Ustad, ngayon ko lang nalaman yan.
Oo, ito'y bawal.
Siguro may, baka may mga kapatid tayo nga kinasal pa sa panahon nandoon pa sa Mina.
Oo.
Bawal yun.
So, problema yun, bawal yun, bawal yun.
Di, bawal yun.
Bawal yun. So, ito yung mga uri ng pagpapakasal sa isang babae na ay pinagbawal ng Islam.
Oo.
At hindi, ito kailangan hindi pwedeng gawin.
Mm-hmm.
Kapag ito nangyari, ay kinakailangan paghiwalayin. O hindi natatanggapin yung kasal dahil magiging abulis o di kaya invalid. Invalid.
Ang laki-laki talagang subject nito, Ustad. Hindi na, uh, oo, hindi, hindi, marriage, uh, ilang tanong pa lang tayo.
Napakalawak itong uh, subject natin about sa marriage. Oo.
Pero mga kapatid, uh, mga kababayan, nanonood namin sa programang ito, wag kayo mag, inshallah, mag, uh, wag, wag, wag niyong iwanan na ang itong aming programa dahil kung hindi man ito uh, itutuloy bukas sa ibang mga araw ay itutuloy namin. Subaybayan lang niyo palagi mga kapatid itong aming programa na uh, pinamagatang sa panahon ito, pinamagatang ang babae sa Islam. Dito tayo sa subtopic na marriage, uh, Ustad.
In Islam, oo.
Okay? Sabihin ko lang, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng FANAR Community Channel.
For more information about our program, contact us at f c c dot filipino at gmail dot com.